So guys, gawa tayo ng manumanong pana. So guys, kable ng kuryente guys, one meter. Tsaka guma. Guma ng interior to guys. Yan, gawa tayo ma panang manumano. Ito siya guys, kable ng kuryente. Kailangan natin ituwid to guys, gamit martilyo. Dito muna sa kahoy. Pag matuwid na, iano natin sa semento para matuwid talaga. Para mag straight yung ano, yung pana natin gawa. Ito siya guys. Ayan guys. Ilipat natin sa ano guys, sa semento para tumuwid talaga guys. Ito guys, matuwid na guys. Na ito guys oh. Yan guys, matuwid na guys. Ito guys, guma guys. Tapos gawa tayo pantali guys sa guma. Okay na guys. Bairin muna natin guys. Kailangan natin. Ito guys. Ito yung ano natin guys. Bairan. Bairan natin guys. Yan.
Hello guys, nasa dagat na tayo guys. Init guys. Hapon na kasi guys. Yan, check natin yung pana natin gawa guys. Check natin yung pana kung makahuli ba ng isda. Sa wakas guys, nakatama din tayo guys. Ito guys. Oh, may isa pang sumisilip. Ayan guys. Kinamay na lang. Yan, danggit guys. Ah, ito guys, dalawa yung huli natin guys. Yan guys. Ito pa guys. Malaki-laki to guys. Lagay muna natin sa plastic. Nagtago siya guys. Hinabol ko at nagtago siya dyan. Yan, tamaan guys. Katambak. Okay. Pasok muna natin sa plastic. Pang-apat to na danggit guys. Okay, pasok muna natin sa plastic. Ito guys, konti lang yung huli natin guys. Huli kasi tayo dumating dito sa ano, may lambatan. Yan. Mababaw na yung tubig dito guys. Low tide na. Uwian na guys. Ito yung huli guys. Ito na guys. Ito na yung huli ng ating bagong gawang pana. Itong pana guys. Gawa natin kanina. At ito lang yung huli niya. Konti lang guys. Mababaw na kasi yung pagdating natin dun sa ano, may lambatan. Kaya yan ang huli natin. Ito guys. Ito na guys. May pangulam na guys.